Namatay eh, kaya.
Galing na kami sa Makalawa. Eh, makalawa. Okay na siya. Okay na, boss?
Hindi pa. Okay na ba?
Hindi na po. Paano pasalamat po.
Thank you, thank you.
Ayan, naka-play na. Ayan, dun po sa mga mami. Ito, bibiyahe po kami na sa kabilang bayan, ay Nueva Ecija.
Okay pa ba?
Didilimin na po siguro. Ayun, mga, doon po kay mami, mami na hindi nagpapa-shoutout, Mami 1, Mami 2, shoutout po sa inyo at maraming salamat. At gabayan kami ng Lord sa biyahe na to. At salamat po sa lahat ng yumayakap sa biyahe pagmamahal.
Yung likod, baka.
Ayan, pakita mo ng konti. Pakita mo ng konti. Pakita mo si Chong dito. Ayan. Na, bye-bye po. Ay, oh, bye-bye.
Di kailanman
Hindi na. Eh, ala ka dun eh.
Wala
Ayan, andito na po tayo at
Masunog na lang ulit.
pagkwentuhan na lang po tayo.
Walang kapansanan ang makakapigil Sa puso at
Wala, pakita mo pa. Sa mga mami po natin, maraming maraming salamat.
Sigaw. Lahat ay kayang abutin basta't
SK Hendrix pala rin. Ang labo na ng mata ko.
Ang bawat sugat ay may aral
Ayan, andito na kami, gabi na.
Sa hirap ng daan, tagumpay
Ay, meron pa, meron pa, meron pa.
Isa pa, Kami lalakad kahit mabagal man.
Isa pa. Ano ba? Ayun. Baba ka ba o tsaka
Sa bawat hakbang, panibagong simula'y nariyan. Hawak ang pangarap, hawak ang lakas.
Barila, abe. Ay, lang daw.
May passport.
Ang bawat pagkadapa may pag-asa sa wakas. Sa dilim ng gabi, bituin ay sisikat. Kapansanan kami di magpapadala, malalampasan. Laban sa hamon ng buhay, kami tatayo. Walang kapansanan ang makakapigil dito.
Eh, sa taas, syempre.
Sa puso at isip, tagumpay ang
Yan,
Kami.
sigaw. Lahat ay kayang abutin basta't magtitiwala at magdasal. Hawak ang pangarap, Hawak ang lakas, ang bawat pagkadapa may pag-asa sa wakas. Sa dilim ng gabi, bituin ay sisikat.
Diyan na lang kaya yan? Hindi ko nga alam dito eh.
Kapansanan kami di mapapadala, malalampasan.
Baka doon, no, sa may upuan po na yun, kung pwede ilagay. Dapat hindi nakasara to. Lola. Ay, kamukha ni Pastora pala, oh.
Salamat sa liwanag ng inyong mga mata. Gininto ang puso'y nagbibigay saya.
Hirap mo, Didi Paul.
Sa bawat yakap na puno ng pag-asa, kayo ang tanglaw sa gitna ng dilim ng lupa.
Ay, paano yung nadala yan? Nakamotor lang kayo. Yan yung si Kuya Au Vlog. Paki-follow YouTube.
Kaibigang tunay sa hirap at ginhawa.
Oo. Ano yan? PWD. Pa-wheelchair lang.
Pagmamahal ninyo'y walang hihing halaga.
Yan yung nabalitaan mo ba yung nasunog yung kumukuha ng mangga?
Pangakong kayo'y di namin iwan, tulad ng araw na laging nariyan.
Ah, hindi. Paki-follow ninyo na lang. Kuya Au Vlog.
Salamat sa inyo, kaibigan.
Lola, pahinga ka na.
Gabi na po tayo sa daan. Puro malalaking sasakyan na. Ang oras po natin, 11 p.m. O, 11 p.m. na po tayo. Yan, sa mga mami po natin, shout out. Maraming salamat po. At pauwi na rin po tayo.
Dugtungan ko po yung video natin. Inabot na po kami ng dilim sa daan. Parang minumulto-multo po yung aking cellphone. Nagpe-play naman siya, bakit hindi siya masave? Tapos nung dalawang beses na po itong nangyayari. Buti na lang dala-dala ko itong isang cellphone. Ang problema naman po, walang volume. Dalawang beses na po itong biyahe, mahal natin, wala sa ayos yung video. Inabot na rin po kami ng dilim sa daan. Pero ayun, sabi ko nga po, siguro itong cellphone na may diferensya or ano. Dalawang beses na po. Ang haba-haba po ng video natin ginawa, pero bawat daan binibidyohan ko na sesi. Dinadaan ko naman tapos ba't pinakikita ko sana yung mga dinaanan namin paalis dito hanggang gabihin kami sa daan. Tapos po ayun, makita-kita ko, nung tingnan ko po dito, oh, ito yung pang-video ko po cellphone. <clears throat> Wala man lang sumave sa gallery niya. Kahit ano po yung kunin ko, bakit gano'n, ayaw niyang gumana. Pero nagpe-play naman po siya. Iniingatan ko hindi mabagsak. Pero okay na po, na <clears throat> siguro mga 11:30 na o mag-aalas 12 na. Hindi na po ako nagpaumaga dahil ang hirap po ng daan. Ayan, doon po sa mami po na yung naging lakad po natin ngayon, si Mami 1 at si Mami 2, <clears throat> maraming maraming salamat po. At ito, como ang lamig po sa daan, hindi naman po inabutan ng ulan pero malamig. Eh, hindi naman din ako makakatulog. Magkakape muna ako. Kaya maraming maraming salamat po pala dun sa nakapag-share po ng bulaklak dun sa ibinablog nating lola na taga Leyte. Maraming salamat po. At dun po sa nanonood po sa atin, walang ganda yung video natin. Ewan ko kung paano nangyayari, no naman okay yung pang-video kong cellphone. Buti na lang, dinala ko isang cellphone, kaya lang itong <clears throat> ginamit ko po na to, yung ano niya, putol-putol naman yung sounds niya, yung boses ng ano. Siguro, parang <laughs> minumulto, kaya sabi ko, ba't gano'n ha? Pero ganun pa man po, nag-live ako saglit doon po sa Lamay. Mahina naman po yung signal, pero kahit papaano nakita nyo naman po na talagang lumabas si Kuya Au. Kaya ayun, maraming maraming salamat po ulit. At duduktungan ko lang po yung video, maiksi lang po kasi kanina. Tapos ayun, Kahit po, sabi nga po, bulaklak yung ating na-share, ay inyo palang na-share at naihatid ko. Maraming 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 salamat po. Maraming maraming salamat po. Hindi man po tayo ganun kagaling gumawa ng video. Ewan ko kung paano yung nangyayari. Dalawang biyahe na po, dalawang video na po yung nasayang lang. At kasi po, yung dinala natin yung bigas na isang sako. Tingnan ko kung pwede pong i-upload kasi sobrang dilim na. Sobrang dilim na po. Tapos medyo malayo pa yung biyahe. Pero isinare po natin yon. Titingnan ko po ako dito sa cellphone kung okay pa. Kung pwedeng may makikita o may maaaninag pa. Kaya po, yon doon po sa mami na nagpabiyahe po sa atin. Sabi niyo, wag nang banggitin yung pangalan, pero dalawa kayong mami na yumakap po doon sa flower. Tapos, pamasahe po sa driver. Kaya maraming maraming salamat po. At wala man tayong resibong mapakita, pero alam naman po ng iba kung ano talaga yung halaga ng bulaklak. <laughs> Medyo ano, nakakaano lang po talaga. Ay, nakakahingal. Ewan ko ba yung cellphone ko talaga, ewan ko iniisip ko. Hindi ko po ano to ah. Ito rin yung ginagamit kong pan-live, hindi siya nababagsak. Pero dalawang beses na nangyari na hanggang siguro mga 20 minutes sana yun, yung video na yun. Pagmula dito, 1 minute, pabalik, pa kalsada, 2 minutes. Puro ganun yung ginawa kong video, pinutol-putol ko. Tapos, nung nasa location na tayo, nilong video ko. At nung pagdating ko doon sa location at nagpapahinga na kami, nagkakape, kinecheck ko siya isa-isa. Ni isa walang na-save, may na-save 1 minute, iisa. Hindi naman nakikita kung full storage. Kaya po, pasensya na po. Pero naihatid ko po yung pagmamahal po ng dalawang mami. At yung bigas na isang sako po, na-share din po natin. Kaya ayun, maraming maraming salamat. At eto, magkakape muna si Kuya Au bago maghiga. Bago ako mahiga doon sa aking higaan. Ayun, doon yung aking higaan. Ayun. Eto, nalolobat naman ngayon. Paano po? Babay-babay na po. Nalolobat naman tong cellphone. Yan, maraming salamat po sa mga mami.